Hello! Magandang umaga sa lahat ng mag-aaral ng ikalawang baitang. Oras na naman para tayo ay mag-aral, matuto at magsanay gamit ang ating module sa Health. Isang napakagandang aralin ang ating mababasa, mauunawaan at matututuhan ngayon. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Para sa ating pagsisimula, siguruhin na hawak natin o nasa tabi natin ang ating module sa Health, pagkat ito ang pangunahing kagamitan natin sa pagkatuto. Ihanda rin natin ang ating lapis at ang ating notebook o sagutang papel na siyang maglalaman ng mga sagot natin sa bawat pagsasanay o gawain na nakapaloob sa ating module. Ulitin natin, dapat may module, check, dapat may lapis, check, dapat may notebook o sagutang papel, check. Hayan, handang-handa na talaga tayo sa ating pag-aaral. Tara, simulan na natin. Ang leksyong pag-aaralan natin ngayon ay patungkol sa panuntunang pangkaligtasan sa paggamit ng produktong kemikal. Alam mo ba ang mga panuntunang pangkaligtasan sa paggamit ng produktong kemikal? Alam kong ikaw ay isang matalinong bata, kaya naman matatandaan mo at maisasagawa mo ang panuntunang pangkaligtasan sa paggamit ng produktong kemikal upang mapangalagaan ang iyong kaligtasan at maiwasan ang anumang kapahamakan. Para sa alamin na ipaliliwanag ang mga panuntunang pangkaligtasan sa paggamit ng produktong kemikal sa loob ng tahanan. Para sa subukin, lagyan ng check kung pamilyar kayo sa mga produktong ipakikita at X naman kung hindi. Gawin ito sa iyong kwaderno. Tingnan ang mga larawan mula bilang isa hanggang bilang lima. Kung pamilyar kayo sa mga produktong ito, lagyan ng check. Kung hindi naman, lagyan ng X. Para sa tuklasin, pakinggang mabuti ang kwento at sagutin ang mga sumusunod na tanong. Isulat ito sa iyong kwaderno. Sabado, walang pasok kaya sina Lina at Lito ay tumulong sa mga gawaing bahay. Si Lito ang tumulong sa pag-aayos at pagdidilig ng halaman. Si Lina naman ang tumulong sa paglilinis ng toilet. Bago sila tumulong, pinagbilinan muna sila ng kanilang ina na gumamit ng guwantes at maglagay ng takip sa ilong upang hindi malanghap ang mga kemikal. Pagkatapos nilang gamitin ang mga kemikal, sinigurado nila na inilagay nila ito sa tamang lalagyan at naghugas sila ng kamay.
Para sa unang katanungan, sino ang tumulong sa mga gawaing bahay? Pangalawang katanungan, ano ang ginawa ni Lito, Lina? Pangatlong katanungan, ano ang ginawa nila bago at pagkatapos maglinis? Pang-apat na katanungan, tama ba ang kanilang ginawa? Para sa suriin, narito ang mga sumusunod na patnubay o panuntunang pangkaligtasan sa paggamit ng mga produktong kemikal. Bago gamitin ang mga pantahanang kemikal, una, panatilihing nasa tamang lalagyan ang mga produktong nagtataglay ng mapanganib na sangkap. Pangalawa, huwag kailanman ilagay ang mga ito sa taguan ng pagkain. Pangatlo, sundin ang mga tagubilin ng may gawa para sa wastong gamit. Habang ginagamit ang mga pantahanang kemikal, una, tiyakin na may patnubay ng magulang o nakatatanda bago gumamit nito. Pangalawa, magsuot ng mga proteksyon tulad ng guwantes at goggles para sa mata. Pangatlo, huwag tikman o amuyin ang mga ito. At pang-apat, huwag itong paglaruan. Pagkatapos gamitin ang mga pantahanang kemikal, una, ibalik sa tamang taguan. Pangalawa, maghugas mabuti ng kamay gamit ang sabon. Para sa pagyamanin, piliin ang tamang pangalan ng kemikal, isulat ang letra ng tamang sagot, gawin ito sa iyong kwaderno. Number one, panlinis ng inidoro. Number two, lason sa daga. Number three, panlusaw at pantanggal ng pintura. Number four, pangsasakyan. Number five, panlaba. At para sa isagawa, kompletuhin ang talahanayan, gawin ito sa iyong kwaderno. Ang gagawin lamang ay mamarkahan kung nagawa ninyo ng check at X naman kung hindi nagawa. Sa unang araw, ang gawain ay magpatulong sa nakatatanda sa paglalagay ng mga label sa bawat botelya ng produktong kemikal na madalas gamitin. Sa pangalawang araw, magpatulong sa mas matanda sa pagtatago ng mga kemikal sa mataas na lugar na hindi maaabot ng bata. At pangatlong araw, siguruhin na may sapat na kagamitan tulad ng gas mask at guwantes ibahagi sa magulang. Para sa tayahin, isulat sa patlang ang, ang letrang T kung ang pangungusap ay tama at isulat ang letrang M kung mali. Gawin ito sa iyong kwaderno. Number one, huwag ihahalo ang mapanganib na pantahanang kemikal sa iba pang produkto na ginagamit sa kusina. Number two, huwag pansinin ang natapong kemikal sa sahig. Number three, sundin ang tagubilin sa wastong paggamit ng pantahanang kemikal na nakasulat sa label. Number four, gumamit ng hairspray malapit sa apoy. Number five, ang mapanganib na pantahanang kemikal ay dalhin sa isang lokal na pangkoleksyon.
Para sa karagdagang gawain, basahin ang comic sa ibaba at pagkatapos ay sagutan ang mga tanong sa iyong kwaderno. Magandang umaga po, Inang. Ano po ang maitutulong ko sa iyo? Magandang umaga din sa iyo, anak. Maaari bang ikaw na ang maglinis ng ating palikuran? Huwag mong kalimutang gumamit ng gloves at pantakip sa ilong. Bakit kailangan ko pa pong gumamit ng guwantes at takpan ang aking ilong? Kailangan mong gumamit ng guwantes upang magsilbing proteksyon sa iyong mga kamay habang gumagamit ka ng kemikal na panlinis. Samantalang ang pantakip sa ilong ay proteksyon upang hindi mo ito malanghap sapagkat nakakasama ito sa kalusugan. Ah, ganun po pala. Salamat po, Inang, sa paalala. I love you po. I love you too, anak. Salamat sa kusang pagtulong sa mga gawaing bahay. Ito ang mga katanungan. Number one, anong gawain ang nais ipagawa ng kanyang inang kay Laura? Number two, anong paalala ang sinabi ng kanyang inang? Number three, sa paggamit ng kemikal na panlinis, bakit kailangan gumamit ng guwantes? Number four, bakit kailangang magtakip ng ilong? At number five, sa iyong palagay, dapat ba tayo mag-ingat sa paggamit ng mga kemikal na matatagpuan sa ating tahanan? Bakit? Maraming salamat mga bata. Tandaan, mahalagang mag-ingat sa paggamit ng mga kemikal na matatagpuan sa tahanan upang maging ligtas. Ito si Teacher Carmela M. Santos na nagsasabing, patuloy na magbasa, patuloy na matuto, patuloy na magsanay. Hashtag ProjectAPIR. Paalam!